Ayun mga pare ko. Tuwid na tuwid na yung molye niya. Wala pang karga yan ha. So standby pa yan nang walang karga. Lalo pa pag may karga na yan. Wala na. Masyado nang napwersa kasi to dahil laging kargado to mga pare ko. May load plus pa yan. Ayan, gawa natin ng paraan. Meron tayong ginagawa rito mga pare ko, Mitsubishi Strada. So ito yung last generation na ng Strada. So yung ginagawa natin dito ay yung kanyang molye. Ayan. So magdadagdag kasi tayo dito ng molye. Ito yung load A lift. So ito nga rin pala yung nilagyan natin nung nakaraan ng load plus. Pero hindi kasi effective talaga. Lagi kasing kargado tong sasakyan na to. So ayun, papakita ko lang sa inyo yung kabilang molye kung ano nangyari. Ayan, dito tayo sa ilalim. Ayan mga pare ko, kung nakikita nyo, pantay na yung molye niya. Baga wala pa man lang siyang karga, pantay na pantay na siya kasi tuwid na to. So ganyan yung nangyari. Ayun, pakabitan na nga lang ng load A lift to para hindi na maging ganito kasi tuwid na tuwid na talaga. So bale ginawa natin dito, nagdagdag tayo ng molye. Ito nga. At mas makapal to mga pare ko kaysa dito sa mga molye nitong stock na to. Ayan. So ito yung load A lift. Ayan, makikita nyo naman itim na itim yung pintura. And then ito yung stock. So bali wala tayo ditong tinanggal. Ang ginawa natin, nagdagdag talaga tayo. So ayan, bali ang hintay na lang natin dito ay yung U-bolt na lang. So nagpalit tayo ng U-bolt, apat na piraso yan, yung tigkabilaan. At saka yung center bolt ito. So ayan naman, nung naikabit naman yung load A lift, ayan, makikita nyo. Nakapagano na yung molye, ayan. So nadala niya tong apat na molye na to. So hindi kagaya nung isa na yon na tuwid na tuwid na talaga. <laughs> Ayan o. Tuwid na siya. So ito kahit papaano, nagkurba na siya. And pag naikabit pala yon, pag naikabit natin lahat, hindi na natin to ibabalik tong load plus na to. Baka magugtula na yun sa tigas na lang ng bounce. <laughs> So ayun lang mga pare ko.